Ang Pilipinas ay kabilang sa labimpitong bansa na tinaguriang mega diversity country dahil sa nagkakanlong ito ng samot-saring buhay na hindi makikita sa ibang parte ng mundo. Sa isang libo isang daan at tatlumput siyam na uri ng hayop na nabubuhay sa Pilipinas, apatnapu't siyam na bahagdan ay sa Pilipinas lamang matatagpuan. Isa na dito ang pambansang ibon ng Pilipinas, ang Philippine Eagle, na kilala rin sa tawag na Haribon. Ang Philippine Eagle ay makikita sa pulo ng Luzon, partikular sa bulubundukin ng Sierra Madre at Cordillera, gayon din sa isla ng Samar, Leyte at Mindanao. Sa Mindanao, may isang pares ng Philippine Eagle na matatagpuan sa bundok ng Sinaka, Arakan, South Cotabato. Mahirap makita ang Philippine Eagle dahil sila ay nakatira sa matatayog na puno sa malayong kagubatan. Upang hindi mabulabog ang Philippine Eagle habang pinag-aaralan ang kanilang gawi, kinakailangan ng mapagtataguan ang tagamasid o mananaliksik.
Ang Philippine Eagle ay tinagurian na isa sa pinakamalaki, pinakakabigha-bighani at pinakakakaibang agila sa buong mundo. Sa Pilipinas, ang Philippine Eagle ay tinuturing na pinakamalaking agila. Ito ay may taas na isang metro at ang haba at lapad ng pakpak ay umaabot ng dalawang metro. Ang Philippine Eagle ay nagsisimulang mag-breed o magparami sa buwan ng Agosto hanggang Enero, depende sa lugar. Sa mga buwang ito, ang magkaparehang Philippine Eagle ay makikitang gumagawa ng pugad, nagtutukaan na animoy naghahalikan at sabay lumilipad sa kalangitan. Makikita ring nagbibigay ng pagkain ang lalaking agila sa babaeng agila. Ang Philippine Eagle ay nagpupugad sa mga puno na ang taas ay umaabot ng apatnapu't anim na metro na nakatanim sa matatarik na lugar. Umaabot ng dalawamput pitong metro ang taas ng pugad mula sa lupa. Ang pugad ay may haba na isa't kalahating metro at lapad na dalawa't kalahating metro. Ang Philippine Eagle ay isang beses lamang mangitlog sa loob ng dalawang taon. Ito ang isang dahilan kaya mabagal ang pagdami ng kanyang populasyon. Ang itlog ay halinhinang nililimliman ng ina at amang agila sa loob ng anim na po hanggang anim na pu't isang araw. Mula pagkapisa, ang inakay ay mananatili sa pugad sa loob ng lima at kalahating buwan. Sa unang apat na pung araw ng inakay, ito ay matyagang pinapakain ng inang agila. Ang amang agila naman ang siyang naghahanap ng pagkain ng buong mag-anak.
Mula sa ikaapat na isang araw ng inakay, maaari na itong pansamantalang maiwan ng inang agila sa pugad upang tulungan ang amang agila sa panghuhuli ng pagkain nilang mag-anak. Ang anak ay pinoprotektahan din ng mga magulang mula sa ulan at init at gayon din sa mga kaaway na hayop gaya ng kalaw. Sa edad na apat na buwan, ang inakay na agila ay nagsisimulang mag-aral lumipad sa pamamagitan ng pagkampay ng pakpak habang siya'y nasa pugad. Pagtungtong ng anim na buwan, ang inakay ay nagsisimula ng lumipad upang mag-aral manghuli ng sariling pagkain sa loob ng teritoryo ng kanyang mga magulang na may lawak na anim na po hanggang isandaang kilometro kwadrado. Pinalalakas din niya ang kanyang kakayahang maipagtanggol ang sarili sa kaaway na hayop. Sa panahong ito, nananatili siyang binabantayan at sinusubaybayan ng kanyang mga magulang.
Sa kasalukuyan, ang Philippine Eagle ay kabilang sa mga hayop na tinaguriang critically endangered o nanganganib ng maubos. Patuloy na nababawasan ang mga kagubatan na nagsisilbing tahanan ng Philippine Eagle dahil sa patuloy na pagtotroso at pagkakaingin ng mga taong nakatira malapit sa kabundukan. Laganap din ang panghuhuli ng Philippine Eagle para ibenta. Ang Philippine Eagle ay isang likas yaman na sa Pilipinas lamang makikita. Mahalaga ito upang mapanatiling balanse ang interaksyon ng lahat ng bagay sa kagubatan. Siya ang pumipigil sa sobrang pagdami ng mga hayop sa kagubatan na maaaring maging peste sa agrikultura, gaya ng daga at maging sanhi ng panganib sa mga taong naninirahan malapit sa kagubatan katulad ng ahas. Dahil sa kanyang mahalagang tulong na ginagampanan sa ating kapaligiran at dahil sa sinasagisag niya ang ating bansang Pilipinas, nararapat lamang na mapanatili at maparami ang natitirang populasyon ng Philippine Eagle. Magtulong-tulong tayo sa layuning maparami ang populasyon ng Philippine Eagle sa natural niyang tirahan.
Nais kong lumipad tulad ng agila at lumutang-lutang sa hangin. Magkaroon ng pugad sa puso ng kagubatan. Ngunit ito ay panaginip lang at maaaring di matupad. Pagkat ang kagubatan ay unti-unting nawawala, mga puno nito'y nangingibang bayan. At pag walang puno, wala na ring mapupugaran. Kapag ang agila'y walang pugad, wala na siyang dahilang lumipad. O Haring Ibon, hari kong tunay, nais kong tumulong ng kaharian mo'y muling mabuhay.